Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong January twenty-nine, twenty twenty-four at January thirty, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January twenty-nine. Ayan, dito po tayo sa January, yan po ay one. At twenty-nine sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numerong ito, isisimplify pa rin po natin sila. zero plus one is one, two plus nine is eleven, uh, two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna. I-add lang po natin. one plus eleven is twelve. At eleven plus six is seventeen. Ganon pa rin po sa bandang baba. twelve plus seventeen is twenty-nine. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-nine. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. one plus eleven plus six is eighteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron po tayong eighteen. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. twenty-nine, eighteen o kaya naman po ay eighteen, twenty-nine. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At para mas marami po tayong mga numero na pwede po natin pagpilian, etong dalawang numero natin dito, isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, dahil two digits po sila, simplify din natin ito. Dito po sa eighteen, one plus eight, yan po ay nine. At dito sa twenty-nine naman, two plus nine is eleven. Ayan. two digits po yung, two digits pa rin po yung eleven. Ayan, kaya isi-simplify muna natin yan. Kaya magiging one plus one is two. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon. nine at saka two. Unahin natin isumada ang nine. Dito sa nine, kunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin po ang twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Yan po yung sumada natin sa nine. At isunod natin ang two. Dito naman sa two, kunin muna natin itong eleven.
Sumada onse, one plus one is two. Uh, pwede rin po dyan ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. And then, pwede po dyan ang, eto, pwede na po natin makuha itong twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At pwede rin po dyan ang uh, thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. And mga idol, yan po yung sumada naman po natin sa dos. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January twenty-nine. Meron tayong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, two, eleven, twenty, twenty-nine at thirty-eight. Ayan, rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At ayun mga idol, para naman po sa ating mga sample, ayan, kinuha natin dyan ng twenty-nine, twenty-nine, twenty-nine and eighteen. Then eleven at thirty-six. Uh, twenty-seven at two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numero natin na nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong January twenty-nine. Ayan, meron tayong twenty-nine, eighteen, eleven, thirty-six, uh, twenty-seven, two. Ayan, mga sample lang po natin yung mga yan, pero kung okay sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga sample natin nakuha dito. Pwede kayo magdagdag dito sa taas kumuha. Ayan, kaya lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin makombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twenty-nine, twenty twenty-four. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong January thirty, twenty twenty-four. At ayan, umpisa natin. Sa dito tayo sa January, ayan, ay one pa rin po tayo rito. At thirty sa ating petsa, at twenty-four pa rin sa ating taon. January thirty, twenty twenty-four. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus one is one. three plus zero is three. At two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. one plus three is four. Uh, three plus six is nine. Ganyan pa rin po sa bandang baba. four plus nine is thirteen. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron po tayong thirteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila. one plus three plus six is ten.
Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin matayan ito. G's trese o kaya naman ay trese G's. Ayan, pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. Uh, dahil parehas din po silang two digits, ayan, kagaya dito sa kabila, simplify muna natin bago natin yan isumada. Nandito sa ten, one plus zero is one. At sa thirteen naman, one plus three is four. Ito rin po yung isusumada natin, one at saka four. At unahin natin sumadang one. Ayan, kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po dyan ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin po ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa one. At next natin yung four, kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po dyan ng forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan, yan naman po yung sumada, uh, sumada natin dito sa four. At uh, yan po yung mga numero, numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January thirty. Ayan, meron tayong one, G's nineteen, thirty-seven, twenty-eight, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At yung ating sample, kinuha natin ng twenty-eight. Ayan, twenty-eight and thirteen. Then four and nineteen. Then ten at twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Ayan, meron tayong twenty-eight thirteen, four nineteen at ten twenty-two. Ayan, mga sample din po natin yung mga yan. At kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwedeng pwede nyo rin po matayaan. Ayan, magdagdag na lang po kayo, kaya man dito sa taas kumuha kung may mga nagugustuhan po po tayo rito mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January thirty, twenty twenty-four. At January twenty-nine, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.